Kinikilala ng defense team ni Vice President Sara Duterte ang naging desisyon ng Senado na sumunod sa Korte Suprema at i-archive ang articles of impeachment laban sa kanya. Sa botong 19 affirmative, 4 negative at isang abstain, inaprobahan ng Senado ang pag-archive ng kaso matapos igiit ng Korte Suprema na nilabag ng impeachment trial ang probisyon ng konstitusyon na nagsasabing iisa lamang ang maaaring impeachment proceeding laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon. Si Senador Rodante Marcoleta ang unang naghain ng mosyong i-dismiss ang kaso, pero binawi rin ito at hiniling na lang na i-archive. Sinubukan pa ng minority leader na si Senador Tito Sotto na pigilan ito, pero hindi ito umubra. Ang impeachment complaint laban kay VP Sara inihain noong Pebrero, kaugnay ng alegasyon ng katiwalian at umano'y planong pagpatay kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa ngayon, nakatutok ang kampo ni VP Sara sa pagsusumite ng opisyal na komento alinsunod sa kautusan ng kataas-taasang hukuman. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.